Ayan na guys, uh, nagbabacuum tayo sa sasakyan nito sa aircon kasi hindi maganda yung lamig. May karga nga siya pero wala siyang uh, masyadong lamig. Kaya ang ginawa ko, reprocess, you know. Pagkatapos tayo magbabacuum, uh, magcha-charge karga tayo ng freon. Okay, uh, naglinis na rin tayo ng filter doon sa loob. Pag uh, ganun pa rin ay uh, pwede tayong, wag tayo magbasta magbili ng compressor agad. Mismo yung valve, may valve pa kasi yan or expansion valve niya doon sa evaporator. Pwede tayo magpalit doon. Pag uh, ganun pa rin, uh, ito na yung compressor, no? Guys, uh, nasa forty, no? Kapag eh, ano yan, bababa naman to eh. Okay, tsaka malamig na rin dito. Suction. Suction niya. Tapos dito malamig na rin. Okay, bye bye.